Today's video guys, ito yung uh, lugar namin. So, uh, dito ako sa bandang taas. Kaya lang dumaan ako dito para mas madali. Pupunta ako, dalhin ko kayo dun sa uh, mga murang sapatos dun sa Prince Edward. Kaya naisipan kong dumaan dito sa medyo um, shortcut ba. Pero kung pabalik dito ay hagdanan yung aakyatin ko, kaya hindi ako uh, dadaan dito. So dadaan ako dun sa kalsada para hindi gaanong mahirap akyatin. Kaya sa pagbaba okay lang dumaan dito para mas madali. Pagbaba ko, mararating ko kaagad yung uh, M T R. Tapos kung dun kasi sa paggaling ako dito tapos iikot pa ako dun sa kalsada, medyo malayo-layo. Pero okay lang din dahil patad. Pero tulad ng sabi ko, okay dito kung pababa lang. Para uh, presko din. O, tignan nyo guys, oh. Medyo matirik din dito sa amin kasi nandito kami dun sa may uh, tuktok ng ano, yung siguro dito puro bato dati tapos nilagyan nila ng building ba. Kaya pag tanaw mo dun sa pababa, kaya hagdanan hanggang sa baba yung dadaanan ko ngayon. Hindi na doon sa lagi kong dinadaanan na kalsada, masyado rin mainit doon. Kaya o, ayan o, pagbaba ko dito, eh, dyan sa may ano, M T R na yan. Dito na ako mas ma madali. Tapos pupunta kasi ako doon sa mga murang sapatos doon sa Prince Edward. Magaganda doon guys. Lagi ako doon, doon ako bumibili ng mga uh, pangregalo, pang ano kasi mura doon. Eh hindi naman ako mahilig dun sa ano, mamahalin. <laughs> Nasa nagdadala lang, di ba? Nasa nagdadala, eh matitibay naman. Kaya din, doon tayo sa mga mura. Eh yung fifty, eh mahigit three hundred na din sa peso yon or five hundred ganon. So depende rin sa rate. Kaya dito ako dadaan. So, samahan nyo na ako guys at dadalhin ko kayo dun sa um, maraming mga sapatos doon sa Prince Edward. Mura, makabili ka pa ng mga ano ng tag five dollars. O, diba? Kaya kung gusto nyo pumunta doon, sundan nyo lang ako. Um, makakamura kayo yung isang daan nyo guys, ang dami nyo na mabibili pag pumunta kayo doon. Dahil mura talaga yung mga sapatos, mabibili mo lang siya ng uh, thirty-five. Pero talaga naman mag- matibay siya at uh, social tignan. <laughs> O ito, dadaan ako dito, tapos pababa ng pababa, kaya matirik nga lang, kaya dahan-dahan kasi pagka hindi ano, mapapasubsob ka talaga dito. Kasi nandito kami sa pinaka uh, taas ba.
Oh, dito na tayo guys. Ang gaganda, di ba? <laughs> Ay, Diyos ko. Mauubos ang pera dito. Pero sobrang dinadayo talaga ito kasi maraming mga magaganda. Bukod sa magaganda pa, ang mumura pa. As in. O, di ba? Lalo na pa sa mga pasalubong nyo guys. Dito kayo pupunta. Napakamura. At saka, uh, lahat ng klase ng sapatos makikita dito. Saka, bukod sa mura, hindi lang sa uh, kung mo fashion lang eh. Maganda at saka matibay. Matibay talaga. Maganda yung mga pagkagawa dito. Saka maraming sa kabila din, um, mga bag doon sa kabila, tapos sari-saring mga damit, mga ano, mga, makakabili tayo ng mga tag five dollars lang dito. Tapos doon sa kabila, um, sa totoo lang guys, noon pa dito ko nakita yung mga ibang artista pumupunta sila dito kasi marami silang nabibili dito na medyo ano, gusto nila. Noong panahon pa ni Dolphy pumunta sila dito, dito ko sila nakita dito sa lugar na to. Pero hindi ko naman nakita na bumili ng sapatos. <laughs> Dito sila, doon sa kabila kasi, doon sa may Mongkok, doon na napakaraming mga branded na mga bag, sapatos doon. Kaya sa, sa susunod, dadalhin ko kayo doon. Medyo gahol lang kasi ako ng oras kasi, kasi tinakasan ko na si Lola. Kaya, um, Ayun, tinakasan ko lang kasi siya kaya nagmamadali lang ako. Tapos, ah, nakabili na rin ako ng isang sapatos lang. Um, pagka nung nasa dati akong amo, ah, maano ako doon, maalwan ako sa oras kaya araw-araw akong dumadaan dito. Palibhasa malapit ako dito doon sa dati kong amo. Kaya pagka may bibili ako, medyo napalayo ako. Kaya um, nagmamadali kasi wala. O, tignan mo yung mga bag, oh, fifty-seven, fifty-nine, ganon. Pero napakaganda. Matibay. Yung bag ko kaya dito, dito ko binili. Pero napaka, ah, matibay siya. Inabot pa ng sampung taon. Eh, nasa nag-ano naman yun, di ba? Nasa gumagamit din. Kaya kung pupunta ka rin lang ng napakamahal din, tapos wala din naman perang ilalagay, o di ba? Mas dito na lang tayo para mura na nga. Basta may, basta may mailagay na pera, okay na yun. <laughs> O, di ba? Kaya wag na tayong ano. Pero yung pinaka medyo maganda, oh, sixty-nine, ang gaganda, oh. May mga pang sexy, mga pang party, o, di ba? Ang gaganda.
O pagbalik ko dito sa bahay guys, nagutuman ako kaya nagluto muna ako ng pagkain ko. Ayan, prito ko muna itong bangus na to na dinaanan ko muna dyan sa uh, kaibigan ko sa taas. Dahil may galing doon sa Pilipinas kaya dala nila ito galing Pilipinas itong bangus. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood guys. Magkita-kita tayo sa susunod. Maraming maraming salamat sa panonood.